Magandang araw mga mawe! Kaninang umaga nga ay maagang maaga din kaming umahon ng bundok at magapitas nga ni kami ng mga ilang prutas na natira at sayang naman kako kung hindi mapapakinabangan. Magatingin na nga rin na matitibang saging sina tatay, tapos din na nga rin kami madayo ng aming pananghalian. Madalas nga ni kapag rining walang pasok ay naahon din kami ng bundok at nagatabas-tabas at sa sunod na buwan nga ni kami magapatanim uli. At dahil di nga ni kami madayo ng aming pananghalian, ari nga nit pagkarating na pagkarating palaang namin ay nagsigayakan na agad sa pagluluto. Pinagkayod ko na nga ng nyog aring nanay ko at kakoy gagatan ko na nga lamang itong nabili kong hipon dito na nahuli sa ilog. one hundred fifty pesos nga yung bili ko sa garining hipon at yung garining nga daw hindi man nakaka-high blood kapag huli sa ilog. Ari nga ni tinumpisahan ko na nga ding lutuin. Bale ang una kong ginawa diyan ay sinangkutsa ko nga muna sa asin at pagkatapos ay pinapula-pula ko lamang ng kaunti. At nung magiba na nga ang kulay, inilagay ko na nga din yung pangalawang gata at naglagay na nga din ako diyan ng mga pampalasang sangkap katulad ng sibuyas, bawang, asin at saka ng paminta. At dahil mabilis din laang naman maluto aring mga hipon, ay sinabay ko na nga din agad ilagay aring mga kalabasa. Papalambutin laang natin yan mga ilang minuto. Napakamura nga rin ang kilo ng ganitong hipon kapag nahuli sa ilog kumpara dun sa mga huli sa palaisdaan. At para sa akin yung garini nga ni ay mas malasa at mas masarap. Ari nga nitong mailagay ko diyan yung malapot na gata ay naglagay din pala ako diyan ng mga ilang pirasong talbos ng sili at ng merong amoy anghang. Ere talaga yung mga simpleng lutuin mga mare, pero talaga namang napakasarap at paniguradong taob na naman nga ang kaldero. Pinakuluan ko nga lamang yan ng mga ilang minuto at nung malambot na nga yung kalabasa ay hinango na din namin. At ari nga ho, umuusok-usok pa, luto ng ating ginataang hipon. At eto naman nga palang kapatid kong si Ara ay nagluto ng pansit. At kung gusto niyo mapanood yung kanyang pagluluto ng pansit ay punta na lamang ho kayo sa kanyang Facebook Reels. At ari na nga po lahat ang aming mga pagkain pagsasalu-saluhan ngayong pananghalian. At syempre, bago tayo kumain ay huwag nating kalimutang manalangin. Thank you Lord sa blessings. Kain po tayo mga mawe. Mas masarap talagang kumain kapag arining magkakasama at maraming kaagawan. Aringaning si Ate Queening ay talaga namang inuna ang pansit. Manang-manang nga sa akin at paboritong paborito din ang pansit. At habang nagkakain nga ni panay-panay nga ni ang ukit ng luluhin, kaya yung bata ay talaga naman ay iyamot na. At pagkayari naman namin kumain diyan, kami nga ni nagpaiwan na din sa may bahay at ari nga ning sinatatay umahon na nga ni sa bundok at sila nga daw ay mamimitas ng mga prutas. Nung nakaraang ahon nga namin ay namitas kami ng lansones at ngayon naman ay aring mga rambutan. Kakaunti din lang naman aring pipitasin namin at pansarili lamang at pangkain. Hindi na nga namin maipapitas at sayang pa nga kapag pinapitas ay lugi ka pa at lilimang piso nga ata ang kilo ng garini, palibasa zero three at halos supsupin na.
Halos kalahating kaing nga lamang aring pinagpipitas at pagkatapos ay nanguha din aring mga tira-tirang mangustin. Awa naman ng Diyos ay nakarami-rami din nga ni kami din ng ani ng mangustin. Nawa nga ni sa sunod ay marami uli at nang hindi na abilihin. At sumunod nga ning pinitas ni tatay, ere nga ning mga lansones. Nakakatuwa nga at medyo marami-rami pa rin nga ni ang aming mga nakukuha. Nung nakaraang vlog ko nga kung napanood nyo ay talaga namang napakaraming bunga nito at halos isang puno pa lamang ay isang daang kilos na mahigit yung aming nakuha. Kaya sabi nga dyan ni tatay, magatanim pa nga daw kami diyan ng mga puno ng lansones at mga rambutan para pagdating ng panahon ay marami uling aanihin. Ika nga ng iba'y kapag may tiyaga ka ay di kay may nilaga. Abay, bago yun. Charis. Pero bukod nga ni sa pulong ay talagang sipag lang nga ni ang puhunan at kahit papaano kita ay makakaraos sa buhay. Iba-iba din nga ni kapag madiskarte ka, lalo pa pag daan din ka sa probinsya, di kay kapag rining nakapamuso ka ay libre na ang iyong ulam pag mamayang hapon. At pagkayari nga namin diyang mamitas ng mga ilan-ilang prutas ay di umuwi na nga rin kami. Fast forward, kami nga huli ay guyod na naman at kami nga ni pala'y manunulungan dun sa pinsan ng nanay ko na akasal. Matulong nga daw yung nanay ko sa pagsusuman at saka yung tatay ko ay matulong din sa paghahalo ng mga kalamayin. Dini nga ni sa amin sa Mindoro kapag rining ikakasal yung isa sa mga kamag-anak ay talaga namang dumadayo nga ni kami at pinapagkabalahan ng oras na makitulungan. Ere nga ni ho palang nakadilaw ang pinsan ng nanay ko na ikakasal at pagkarating na pagkarating pala ang namin dini ay talaga namang abalang-abala na nga ang mga tao sa pagkukumpuni. Dalawang araw pa nga bago sumapit ang kasalan pero talagang napakarami na nga ng trabaho dini sa pagsusuman, pagkakalamay at paggagawa pa lamang ng atsara. Pagkarating na pagkarating pa nga laang namin din eh, kami na may hinayina na agad at kami kumain daw muna bago makipagpanulungan. Ay kahit pa din busog-busog pa at dahil sa hiya ay talaga namang napilitan na rin kaming kumain. Ay kakuman din na hindi pa nga ni nakakatulong ay lamo na agad at ari nga ni pala yung paulam sa amin, adobong baboy. Dito rin nga ni sa amin sa Mindoro, basta kasalan na hindi mawawala itong suman sa palaspas. Halos ilang kilong malagkit nga itong kanilang pinagtutulungang isuman at eto nga't mga kababaihan nga ang gumagawa kalimitan ng ganito. At dito rin nga ni sa amin ay buhay na buhay pa rin nga ang pagbabayanihan at kawang gawa. Lalo pa nga ika sa mga ganitong kasalan at panulungan, handa at kusa silang nadais para magbigay at tumulong. Ari nga pala yung tinatawag dito sa aming sumang palaspas at yan nga pala ay gawa sa malagkit na merong gata. Ay ko, ay sa pagtatansya pa nga lang ang pagbabalot at pagtatali, ay talaga namang dapat ikay maigi at baka nga mabusbos. Sa tingin laang man din kapag sila ang nagawa ay maalwan, pero napakahirap din nga naman. Ika nga ay kapag maraming nagtutulungan, edi mabilis makayari. Ari nga ni tapos na ang kanilang baluting suman. Naglagay na nga diyan ng gata at tubig at halos magdamagan nga aring salangan. At ari na naman nga pong si Ate Kuning ay naninigurado na kaagad na mayroong maiuwing suman at nakapagsili na agad ng dalawang piraso. Ay kako nga ika, nino kaya rin nagmana itong batang ito?
At dini naman nga po tayo sa mga kalalakihang nagawa ng kalamay. Dini rin nga ni sa amin sa Mindoro ay maraming iba't ibang klase sa paggagawa ng kalamay at sa puntong are ang kanilang inagawa ay yung tinatawag na patabol. Eto nga pala yung malagkit na bigas na binabad sa tubig at pagkatapos nun ay pinagiling. Kinukurtihan nga lang nila yung pabilog pagkatapos ay inalagay nga dito sa kumukulong tubig. Abay, uunahan ko na nga ho kayo at yung mga yan daw ay talaga namang naghugas ng maigi ng kamay kaya naman huwag na kayong iingli. Papakuluan nga lang daw ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot yung malagkit. At kapag rin nga ning nakuluan na at malambot na ay hinango na din isa-isa. At din na rin nga ni inalagay sa isang malinis na timba at pagkatapos nga niya ay dudurugin at hahaluing maigi. At habang nagadurog nga ni Dian ng malagkit, ari nga ning si tatay ay nag-arnibal na ng asukal. At nung tunas na nga yung inarnibal na asukal ay di hinuho na nga yung gata. Sa pagluluto talaga ng kalamay ay mula umpisa hanggang sa matapos ay walang humpay na paghahalo. Kaya nga sa paggagawa ng garini ay kailangan ay marami kang kahalili. At sa pagluluto nga ng garini, kailangan ay alalay at tansyahan nga lamang ng maganda nga ang pagkakaluto. At kapag garining bulakan na ay saka naman hinuho yung malagkit. At ari nga umpisa na naman ng walang humpay na paghahalo. Hahaluin ang hahaluin nga laang yan hanggang sa madurog yung pinakang malagkit. At kapag garini nga ning nadurog-durog na, ay saka naman naglagay ng peanut butter, pampalinamnam at pampasarap. At naglalagay nga rin pala sila diyan ng star margarine at saka mantika, pampakintab. Sa tuwing may kasalan nga dito sa amin sa Mindoro ay hinding hindi mawawala ang suman at pagkakalamay. Inuuna talaga nila itong iluto at gawin dahil ari nga ay asabit sa mga ninang at ninong ng mga ikakasal. May mga kasabihan at paniniwala nga sila na ang malagkit nga daw ay mahalaga para sa malagkit na pagsasama ng mga magsing-irog. At eto rin nga ang kalamay ay inabenta sa mismong kaarawan nga nung kasal. At ika nga nila ay para sa unang hanap buhay. At ari nga, luto na ang ating malagkit na kalamay. Pinalamig-lamig nga lang nila yan at inalis yung init at ari nga ngayon ay napagtulong-tulungan na nga ding ibalot. At eto nga ning una nilang inapagbabalot ay para nga daw sa mga ninang at ninong mga pangsabit. Hindi ko na nga nabidyohan yung mga pangsabit pero yun nga na ay kalahati ng baboy, merong kalamay, merong suman, may tuyo, may suka, sibuyas at bawang. Nag-aayos na rin nga din ng pinakang sibi sa paggaganapan nga ng pinakang kasalan. At bandang pahapon nga ay tinawag na naman nga kami para magmerienda daw ng pansit. Kapag talaga usapang pansit, aring si Ate Queenie nga hindi papahuli at sarap na sarap na naman nga. At dahil hapon na nga ay nagpaalam na din kaming umuwi. At ari nga meron pa nga ning pabaon sa aming kalamay at saka ng suman. Sayang saya na naman nga pong mauwi ang batuta at may bitbit na suman at kalamay. Ay paboritong paborito niya nga ang suman at laging inagawang almusal.
At pagkayari nga naming makipagpanulungan ay di kami umuwi na din. Pagka-uwi na pagka-uwi naman namin din sa bahay ay kasunod na nga rin pala namin aring tiyuhin namin. Gahawak nga din daw siya sa kasal kaya aret inabahagihan nga kami ng kanyang sabit. Dini nga din sa amin, basta isa sa magkakapatid ay gahawak sa kasal ay gatulong-tulong nga din ang kanilang pambigay. Kaya eto, nagsabit din nga sila ng dalawang kiluhing karne ng baboy tapos meron ding one point five na coke. Sa madaling sabi nga ay kung sa kwan ay di nagtutulong-tulungan nga lamang silang magkakapatid. At kinahapunan naman ang aking puso ay tuwang-tuwa at sa wakas sa matagal ka akong paghahantay ay dumating din ang aking inapakaintay-intay. At kung hindi nyo nga maitatanong, ari nga pala yung ating pa-iPhone giveaway. Sa palagay ganinyo ay kayo napapalagay at baka nga ni kayo na ang susunod na mabibigyan na rin. O ay kitang-kita nyo naman at mainit-init pa ay talaga namang silyadong-silyado pa ari. May kasama na rin nga pala itong screen protector at saka ng iPhone case. At talaga naman mga mare, ngayon pa lang ay manalangin na nga kayo at baka kayo na ang sunod na mabibiyayaan nitong iPhone X R. Napakamapalad naman talaga ng mapipiling mabibigyan nito at talaga namang ubod ng kinis at napaka-smooth. Color black na iPhone X R nga pala ito mga mare at talaga namang napakaganda, pati nga ni ang kanyang battery health ay one hundred percent pa rin. Complete accessories na nga rin pala siya mga mare, meron siyang kasamang headphones at saka ng charger. Anyway, maraming salamat M T Gadgets P H sa napaka-smooth ng transaction. At advance congratulations na nga rin pala sa mapalad na makakatanggap nito at i-announce ko na nga lamang pala yan sa mga susunod pa nating videos. Kaya naman sa mga nangangarap din magkaroon ng ganito, malay nyo sa susunod kayo naman ang mapili. Kaya naman maging consistent lang kayo sa pag-share, panonood at pagko-comment ng ating mga videos. At malay nyo nga na sa mga susunod pa nating pag-giveaway ay kayo naman. Anyway, maraming salamat nga rin po pala dito sa mga followers namin na dumadaan at meron pa nga ning dalang rambutan at saka itong pako. Salamat naman nga ho kako at kako'y libre na naman ang aming ulam na rin para sa hapunan. At shoutout na nga rin po pala sa mga followers namin na dumadaan din sa bahay. Maraming salamat nga ho palagi sa inyong pagsuporta at panonood sa aming mga vlogs. And yun lamang muna nga ho for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!